Hello mga ka-SANTOHOLICS! Ang buwan ng Mayo ay ang buwan ng pagpaparangal o pag-aalay ng bulaklak sa mahal na Birheng Maria. Ito ang tradisyonal na Flores de Mayo. Dito sa aming parokya, Parokya ni Santa Ana, Santa Ana, Pampanga, tuwing sasapit ang huling linggo ng Mayo ay pinaparangalan ang mahal na Birhen sa pamamagitan ng pag-aalay ng mga bulaklak at pagkorona sa imahe ng mahal na Birhen. At ngayong taon ay ang ikadalawampung taon ng pagpaparangal sa mahal na Birhen sa buwan ng Mayo. Ang imahe ng Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje o ang patrona ng Barangay Santa Maria ay ibinababa mula sa kanyang altar patungo sa matandang simbahan ng Santa Ana sa parokya para sa naturang culminating activities ng parokya. Ang matandang imahe ay ang orihinal na imahe na nasa gitnang altar ng kanilang chapel. Kilala ang Barangay Santa Maria sa kanyang matandang tradisyon ng Kuraldal o Kapistahan ng Three Kings. At ang matandang imahe din ang kanilang isinasayaw na nakaandas sa kanilang tradisyonal na kuraldal. Atin pong tunghayan ang mga kaganapan sa culmination activities ng Parokya ng Santa Ana sa May Flower Offering to the Blessed Virgin Mary na naganap nitong linggo, May twenty-five, twenty twenty-five sa matandang simbahan ng Santa Ana, Santa Ana, Pampanga. Sinimulan ang seremonya sa pagbendisyon sa korona at lei na ilalagay sa mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at ng Birheng Maria.
Ing tau, pati ngayon Virgen Ing kekatamu, gewa nang pababa ing kamatayan, kaya ing maligaya at lindot king metung.
Sumunod ay ang paglagay ng lei sa imahe ni Santo Cristo del Perdon.
Sumunod ay ang paglagay ng setro na tangan-tangan ng imahe ng Mahal na Birhen. At ang panghuli ay ang coronation ng Mahal na Birhen.
Palakpakan tayo.
Inalayan din ang Mahal na Birhen ng kwintas ng Sampaguita. Ginanap ang procession ng Santo Cristo del Perdon at ng imahe ng Birhen pagkatapos ng Santa Misa.
Yung six, yung may elevator. Maganda mga
Ay, kayo mo.
Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay, patuloy na pagsuporta sa aking sa aking mga vlogs dito sa SANTOHOLICS. Shoutout po sa mga masugid nating tala, tagapagsubaybay, sina Bat Timbol, Marlon Bondoc, Mark Renzel Castro, at Pat Garon. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa SANTOHOLICS. God bless po.